Uy, pasok ka na bukas. Akalain mo, tapos na kaagad yung summer vacation dito sa Japan. At dahil nga balik eskwela na naman, naisipan kong ayusin yung kwarto ni Ate Yui Chang para doon na siya makagawa ng assignment niya. Tara, samahan niyo muna kami for today's mini vlog. Minasan, konnichiwa. Aira desu, your full-time mom here in Japan. So tapos na nga yung bakasyon. Yung anim na linggo na masasarap na araw ng bakasyon. Gusto ko pa sanang bumalik ng ilog eh. O kaya naman dagat, o kaya naman pool. Pero kailangan kong tanggapin na simula bukas may estudyante na naman ako na maagang papasok at ihahatid sa eskwelahan. At kailangan maaga pa lang nakaayos na ako kasi nakakahiyang humarap sa mga hapon ng pindangga. So gumawa nga lang ako ng vegetable salad, hiniwa ko yung ham na galing sa lola namin sa Nagano. Nagprito rin ako ng sausage at saka ng itlog para naman makapag-almusal na kami ng masarap at maumpisa na ang araw na ito.
Magandang umaga, mahal ko.
Magandang umaga, mahal ko.
Magandang umaga, minasan.
<laughs> So tara na nga, kumain na tayo. Itadakimasu! So habang nagkakainan nga kami ay si Misaki-chan natin, kinagat-kagat niya yung tinapay tapos sabi niya, umimitay, ibig sabihin para daw dagat. Kasi yung pagkakagat niya para naging alon. So after nga namin kumain ay nag-start na ako mamalansya ng mga damit namin. Kasi nga po ang mga bata dito sa Japan, lalo na kapag ka elementary, hindi po sila nag-uniform. Mga panlakad lang po na damit yung isinusuot nila sa araw-araw. Kaya naman kailangan ko laging maglaba at saka mamalansya kasi nakakahiya namang gusot-gusot yung damit ng anak natin. On the other hand naman, si Hapon tinutulungan si Yui-chan na gawin yung natitira niyang assignment. Kaso nga lang napakaingay talaga ng mga bata sa sala kaya naman lumipat sila dito sa kwarto ni Ate Yui-chan natin na napakagulo at puno ng laruan. Naisipan ko tuloy ilipat lahat ng laruan sa kwarto ni Kaoru Chang. Siguro panahon na para gamitin ni Yui Chang yung kwarto niya para sa pag-aaral. Ang bilis ng panahon no. Dati baby lang siya tapos ngayon kailangan na niya mag-focus sa pag-aaral niya kasi mapapag-iwanan siya. Dati-dati puro kalat, puro pa-cute. Ngayon, puro studies na. So tinulungan nga lang ako ni Misaki Chang saka ni Kaoru Chang maghakot ng mga basura papunta dito sa kwarto nila. Muntikan ko na nga maiplastic at maitapon eh. Uy, hindi ko po tinatapon, joke lang yun ha. So meron po tayong technique sa mga anak ko. Marami kasi silang laruan tapos yung iba kinakalat lang nila, sinisira nila, hindi nila pinahahalagahan. Kaya ang ginagawa ko, yung iba pinaplastic ko talaga at itinatago ko. Hindi ko sa kanila ipapakita ng mga ilang buwan, tapos kapag nilabas ko yon, tuwang-tuwa sila, lalaruin nila ulit. Sabi nga sa kasabihan, di ba, hindi mo marirealize yung halaga ng isang bagay hanggat hindi nawawala sa'yo. So ito na nga po yung kwarto ni Ate Yui Chang natin na wala na ng laman. So tiniran ko lang siya dyan ng lamesang maliit, tapos yung cabinet niya dun sa gilid, saka yung sabitan ng kanyang mga bag.
Kaso nga lang parang nahihirapan siya dito, nakasalampak siya sa sahig. Hayaan muna natin siya dyan gumawa ng assignment. Dito naman tayo sa kabilang kwarto. So nahakot na po namin lahat ng basura, nakahilera na na maganda. At nandito na rin po si Misaki-chan natin, ready ready na po siyang magkalat.
Ay, Misaki-chan, konnichiwa. Nani o tsukutte n desu ka?
ピーちゃん。
Oh my God! Pi-chan, kawaisou. Niluto mo si Pi-chan.
かわいいよ。
かわいいね。でも、今ね、レ、レンジに入れたらあかんでしょ。
抱っこして。
かわいそうじゃん、これを。
抱っこして。
抱っこしましょう。じゃ。えー、 <laughs> かわいいです。
So pagkatapos nga ng lahat ng gawain ko sa bahay ay kinahapunan, inaya ko yung mga Hapon. Kinahapunan, inaya ko yung mga Hapon. Oh my God, pareha silang Hapon. So inaya ko nga yung mga Hapon sa IKEA. Sabi ko, tara tingin tayo ng ano, study table ni Ate Yui Chang natin para hindi siya mahirapan doon sa sahig. So hindi na nga kami masyadong nag-effort magpaganda kasi konting suklay mo lang naman ay maganda na kami.
えい。
Pero yung mga anak ko, konting suklay mo lang talaga dyan, magaganda na yan. Pero ako, hindi ko alam, kailangan ko pa ng tulong ng makeup eh. Mahirap na, baka may makita tayong kakilala, eh machismis pa tayo may pinagdadaanan. So sinuklayan ko nga lang si Misaki-chan natin kasi hindi ko na to iniipitan dahil mas feel niya talaga yung curly hair niyang nakalugay.
How to be you po.
And as usual, si Kaoru-chan natin may pagkain na namang hawak. Aalis na lang kami, gusto pang kumain ng tinapay na may honey. Tara, pumunta na nga tayo ng IKEA. So para sa aming dalawa na Hapon, ito yung pinakamurang furniture shop dito sa Japan. At the same time, maganda pa yung mga furnitures nila. So dito na nga lang namin naisipan bumili ng study table ni Ate Yui-chan kasi bata naman yung gagamit, di ba? Okay lang naman siguro kahit hindi ganun kamahalan. Actually, marami na kami nakita mga study table dito sa Japan. Sa Nitori, sa Furniture Dome, sa Tokyo Interior. At yung iba ang mamahal talaga kaya hindi naman kami makabili-bili. So malapit lang po yung IKEA sa amin, ganun na rin yung Ghibli Park. Kaya naman nasama sa usapan. Napag-usapan nga namin ni Hapon na sana makabalik kami sa susunod. Ay sa susunod pa ang plano namin, ang akala naman ni Misaki-chan ay ngayon na kami pupunta.
ジクルパーク。
ジブリパーク。
イエーイ。
今じゃない。美咲ちゃん今ジブリパーク行くと思ってる。今じゃない。今じゃないです。
So nandito na po tayo sa IKEA at tara pumasok na tayo. Hindi tayo pwede masyado magtagal dito kasi alam niyo na may pasok bukas ng umaga. Ay, ang gaganda naman ng mga bed na to. Kasya kaya to sa kwarto ni Yui-chan ko. Kaso nga lang pag nilagyan mo niyan, ako po sisikip. So dumiretso na nga yung family niya sa food court para malaman namin kung ano masarap dito. So dito na nga kami maghahaponan para hindi na tayo magluto-luto pa sa bahay. Diretso oforo, tas tulog, tapos bukas pasok na kaagad. Ay, maka-order na nga. Alam niyo ba masarap yung mga pagkain dito sa IKEA. Tapos bukod pa doon, mura. Favorite ko nga dito yung meatballs na o-orderin ko ngayon. Mamaya pakita ko sa inyo ha. So dito sa kabilang side, ikaw yung pipili ng mga dessert or kaya naman vegetable salad at saka ibang side dish. So ito nga ang kukunin ko ngayon ay yung favorite kong carrot cake. So kapag ka sinabing carrot cake, parang hindi mukhang masarap, di ba?
Pero nung natikman ko siya, ay naku po, lagi na akong bumibili nito. Kumuha rin ako nitong pancake na hindi ko maintindihan kung pancake ba, basta para sa mga bata. Pagkatapos niyan, umorder na tayo ng main dish natin. So umorder nga ako ng isang plant ball curry. So curry rice siya na may meatballs, yun lang yun. At saka ng favorite ko, meatball steak with mashed potato and strawberry jam sa gilid. Kumuha rin ako ng isang pagkain na hindi ko alam yung pangalan, Gomene. Kaso nga lang medyo spicy pala siya, hindi rin nakain ng mga bata. So paglagpas mo nga dito, meron na namang self-service. So pili-pili ka lang dyan, meron din silang soup. Dampot lang na dampot, basta kayang bayaran. Ay naku, makapagbayad na nga. So dito nga po pala sa IKEA, kailangan nyo ng member's card na gagamitin nyo sa pamimili at ginagamit din yan dito sa may food court. So pumunta ka lang sa service counter nila sa baba, makakakuha ka na. Itadakimasu! four thousand six hundred yen nga pala yung nagastos namin sa dinner namin for tonight at after nga namin kumain, tumingin-tingin na kami ng mga furniture ng bata. Uy, sabi ko furniture, hindi basura. Naku po, umalis tayo dito. Uy, joke lang ha. Baka isipin niyo masama akong ina at hindi ko binibilan ng laruan yung mga anak ko.
Ay, ang sama niya.
Uy, sandamukal na yung mga laruan nila, magkakamukha pa. So study table nga po yung hinahanap namin dito pero hindi maiiwasang matukso at mapatingin sa iba. Katulad na lang ng napaka-cute na bed na to. Matagal ko nang sinusulyap-sulyapan to pero hindi ko pa rin mabili. Balak ko kasing lagyan ng bed yung mga kwarto ng mga anak ko pero sa ngayon hanggang balak pa lang. Saka na siguro kapag ready na silang gamitin yung mga kwarto nila. Sa ngayon kasi puro kuway-kuway. Nakakatakot daw. Hindi tuloy mahiwalay. So sa aming pag-ikot-ikot ay nakakita naman po kami ng mga study table pero hindi masyadong marami yung pagpipilian. At karamihan nga po sa kanila napakasimple talaga ng design at sobra talaga ang mura. Pwede ka rin mamili ng upuan na gusto mo, may umiikot, may gumugulong, syempre mas high-tech, mas pricey. Makalipas nga ang ilang ikot ay nakapag-decide din. So ito nga daw yung gusto ni Yui Chang, worth fourteen thousand nine hundred ninety yen. Blue nga lang yung kulay pero carry na daw yan, mahilig daw siya sa blue. Syempre hindi pwedeng mawala ng upuan, kumuha rin kami nito, napakasimple lang. Sabi nga nila, simple is the best, diba? Ito naman, three thousand four hundred ninety yen lang. Parang napupusuan pa nga daw ni Hapon yung maliit na sofa na yun para sa kwarto ng anak niya. Shala. Pero next time na yan. Kumuha rin kami ng cute na ilaw na to. At saka ng maliit na paso. Ano kaya matanim dito? After nga niyan, hinanap na namin dito sa bodega yung mga pinagpipili namin. Uso kasi rito yung sariling sikap. May number naman kaya madaling mahanap. So once na nakuha mo na nga lahat ng gusto mo, pwede ka nang dumiretso sa counter para magbayad. Siyempre, pinaubaya ko na kay Hapon yan. Pag uwi nga namin sa bahay ay hindi na namin pinagpabukas pa. Paano ba naman pag nilagay mo yan sa entrance, naku, abutin ng isang buwan, hindi pa nabubuksan yung karton na yan. Excited lang bumili, pagdating sa bahay, tinatamad mag-assemble ba? Sa tingin ko, isa to sa reason kung bakit mura sa IKEA. Paano ba naman pahihirapan ka talaga magbasa ng instruction nila? Eh kakailanganin mo talagang gamitin ang isang daang porsyento ng iyong brain cells. Mabuti na lang talaga at nandito si Dao Ming Chi, pogi na matalino pa. At saka isa pa, mabilis talaga natatapos ang trabaho kapag ka nakapas forward yung video. Ay este, nagtutulungan pala. And just like that, tapos na po yung study table ng Ate Yui Chang namin. Thank you, gambatin ne. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!
パパが買ったのすっごい大好き。